Good morning mga katiksay. Dito tayo kula Kuya Tabano. Yan, tayo lang natin siyang lumayak. Tatawid kami dun sa may kabila dun kung kami puputok. Yan, medyo matagal-tagal din tayo hindi nakapunta rito sa lugar niya. <laughs> Ayan, ngayon makakaputok na rin. So ayun, stay tuned lang mga katiksay. Update na lang kayo pagka nandun na. Ayan, good morning mga katiksay. Bali, andito na tayo sa may pulo. Pupunta na tayo doon sa pwestuhan natin. Sila Kuya Tabano nandun pa. Naiwan pa. Nabutan natin dito sila Dimla. Eh, may kasama siyang isa. Dalawa daw. Andun sila Christopher sa may bunga doon. Ayan. Tingnan natin natin dito kung makakadali tayo. Bala ko dito sa may Kamachili pumesto eh. Anong, parang napakataas na. Dito mga katiksay, yan. Kamachili na yan. Layo pa. Grabe pa. Testing ko mga katiksay ah. Ito makakita natin. Pagka makakapwesto tayo, dito na lang tayo. Doon kasi medyo mahangin na sa maitik. Stay tuned lang mga katiksay. Update ko na lang kayo. Yan mga katiksay. Ito na tayo sa taas. Mataas nga. Ayan ang puputokan natin, oh. Mga katiksay, kung nakikita nyo. Kalula. Tapos mataas pa tayo ito sa may kamachiling una nating pinipwestuhan. Ah. Makahuli sana tayo dito mga katiksay. Makadali sana tayo. Nakakita na tayo, kaya lang medyo malalayo. Namamakat sila sa malayo. Pag may nakakita tayo na medyo malaki-laki ang bakat eh, bibirahin natin yan. Tiksay, bulig. Bumalik yung patay. Yo. Ikot ang inabot. Dali eh ng bulig. Magandang buena mano to. Ayun o. Ikot siya. Oh, thank you Lord oh. Taas. Taas ng pwesto natin. Ah, adali, adali. Kanina pumutok tayo mga katiksay. Pagkitkit natin may lumulutang na bulig, di natin nahabulan. Ayun na, tiyempo natin, oh. Bulig. Ayan, mga katiksay, oh. Thank you Lord. Nagbe naman na po ako dito. Kadali na tayo ng bulig.
Thank you po. Thank you po, thank you po. Ay, nako. Thank you, thank you. Mas man natin lalagyan natin para sigurado. Eh. Ay. Thank you po. Oh. Thank you po. You know. Tadye. Sa buto rin pala inabot oh. Kaya pa nag-iitadya, mga tiksay oh. Sa buto. Oops. Siyempre yan. Bago natin ibalik, pasok muna natin dito. Para sigurado. Up, yeah. Ay. Yan. Natin hugutin. Okay, safety. Thank you, Lord. Ah, bulig to mga katiksay. Bulig ka. Yung hinila na. Pangalawang huli natin. Yo. Ah, bulig. Buligis. Lalim niya nung una mga katiksay. Hindi ko binabanatan eh. Di tayo sigurado eh. Eh, umangat. Patay siya. Oh. Patay ka. Ah. Oh, malaki na ito mga katiksay. Mas malaki to sa may una natin. Ah. Ayan po. Thank you, Lord. Uy, putya. Hindi yata tumugos ah. Ah, matatama oh. Pasilip sa atin eh.
Thank you, Lord. Kadalawa na po tayo dito ng dalag. Nakangawit lang. Oh, thank you, thank you. Kayo. Aba mga katiksay oh. Eh, thank you po. Okay. Thank you. Siyempre, lulusot na natin ito dito sa lalagyanan natin. Saka natin try kuhanin yung bala. Opya. Oh, thank you. Uy, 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 uy. Tigas. Ay, thank you. Pasag-pasag ka man dyan. Diyan ka na lang di sa loob. Matatama. Eh. Sa matamaan. Ito. Yo. Sa ito, sa mata nga. Tanggal ang mata mo ngayon. Yo. Thank you, Lord. Dalawa na po tayo. Katitig siya sa akin mga katiksay eh. Natabayan ko lang siyang medyo umangat pa ng konti. Ayun, nadali natin. Ay, tilapia, laki. Ayun, namumuti ito. Malayo. Arroyo ka ba? Puting-puti. Arroyo. Nabot ba? Ay, nabot. Ayun. Ano ba? Arroyo ba? Arroyo nga. <laughs> Putyang galama. Madlang people. Puting-puti. Arroyo. Hirap di kita yung nabay tubig. <laughs> Gloria. Gloria. Gloria.
Samaan na silip natin. Gloria. Oh, tikas. Ayun. Ay, nako. Gloria pala. Namumuti ka ako, sumusugod eh. Yan guys, nakababa na tayo ng puno. Eh, inispatan natin dun sa may kabila na yun. Wala, mahangin na. Alas nuwebe pa lang, umahangin. Aga talaga hangin ngayon. Lukot na lukot na yung tubig. So, paano, biniyayaan naman tayo ng dalawang bulig. Sa isang napagkamala nating tunay na tilapia, arroyo. Ito, ating sa inuli natin. Kahit pa paano naman eh, sulit na rin tayo. Yung isa, mga isang kilo. Yung isa, mga kulang isang kilo siguro, isang dalag natin huli. Yan, may mauwi naman tayo. May mapapamigay pa tayo kay Kuya Tabano. Pero pagka medyo ano pa, tumiyano, makaputok pa sa sapa. Tango lang si Kuya Tabano. Wala, lukot na yung tubig. Hindi na kami makakita. Yan, puputok pa dun sa may kabila. May sapa siguro yun. Ay, nako. Tilapia, hindi tayo pinakitaan ng mga tilapia. Meron mga arroyo. Liliit pa. Ay, nagka, pagkamala natin yung isa. Tunay. Pero mga katiksay, papakita ko yung tubig. Ayan o. Ayan po oh. Sobra na po alon. Ayan o. Hindi na tayo makakita pagka ganyan ng tubig. Pag natin si Kuya Tabano. Tabano! Ay, ay, ay. Hindi naman po tayo, ano, maganda naman po yung hinuli natin. Dalawang dalag, sulit na po tayo dun. At least, eh, nakaputok din tayo ngayon. Tagal-tagal tayo hindi nakaputok. Tabano! Saan ka? Ah, uh, pahuli ka ba? <laughs> Sa akin, tatlo. Isang arroyo. Dali ka?
Oo.
Akin dalawa.
Mga dalawang bulig naman doon. Bulig yung nagpakita. Tilapia wala.
Bulig na nag ano.
Oo.
Oh.
Ito, laki. <laughs> Huli. Si Kuya Tabano.
<laughs>
Ah, ito yung huli ko. Medyo malaki din yung isa.
Oh, buti naman ano.
Dalawang dalag. Hmm. Haba nito ah. Saan mo ito nadali?
Diyan.
Oh.
Sa ulo, ayan ako, sa ulo sa natira ko.
Oh, oo nga ano.
Nahirapan pa nga ako eh.
Bakit sumabit ba?
Hindi naman, hindi naman sumabit. Kaso lang eh.
Hmm. Laki.
Hindi naman malaki yan. Kinatriga lang, eh, bininta ko sa daan eh.
Ewan ko yung isa ko. Ah, yung isa akin kasi mataba.
<laughs> Ibinta ko lang sa mga bata mo yan.
Oh, yun. Tiksay.
Ayun.
Ayun, sasakyan namin true sa bangka ni Kuya Tabano. Ayun, stay tuned na lang.
Good morning, guys!
Mamaya na lang, mga katiksay. <laughs> Wala, mahangin na.
Mahangin na eh.
Oo.
Ano, pupunta tayo sa akin?
Mamaya na lang. Guys, dito kami Kuya Tabano. Lumipat kami sa may Bulacan Garden.
Oo nga eh.
<laughs> May
Ah, kuwan, medyo matumal konti.
Oh, saka mahangin na dun. Kaya lumipat kami dito.
Hangin.
Kaya ito nga pala yan. Diyan, bali doon kami spot sa gabi dun. Iwanan na lang namin motor dito. Ito guys, yung tanawin dito. Oh, oh lawak oh. Mukha rin oh. Ayan, mukha rin. Ayan si Kuya Tabano. So ayan guys, di na namin pagtatagalin. Ah, pupunta na kami doon sa pupuntahan namin ni Kuya Tabano. Stay tuned lang kayo.
<laughs>
Kasi ito, nakita na tayo, lalaki. Nangingitim, di natin alam kung tunay ito. Tokan ko na nga. Ayun, patay eh. Silver. Ang ikaw na maliit mga katiksay. May tihaya. Nadaya natin. Nangingitim dun eh. Dami nila eh. Ayan, tihaya mga katiksay. Ayun eh. Oh. Mukhang dalawa pa yata. Ayun, dalawa nga. Ay, dinamay pa. Okay, isa. Ah, Tinabi, arroyo isa. Arroyo ba? Arroyo ba? Ay, sumabit naman. Ako. Sumabit. Ay. Ah, yun.
Arroyo saka silver pala. Ayan, arroyo saka bitaw na maliit mga katiksay. Headshot yung bikaw eh. Namumuti eh. Sila pala yun. Dami dadadaanan. Kapal. Hindi na naman. Kapal eh. Eh. Galing man natin itong arroyos. Yo. Yo, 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 yo. Ito, ikaw na maliit. Headshot oh. Mm. Mm. Yan. Ay, thank you Lord. Dali ba? Nadali yata. Ano ba ito? Eh? Ito na maliit. Mga bikaw pala, maliliit. Mga bikaw, dumadaan, maliliit.
Kailangan ako dito, kita yung dali.
Ah,
Kailangan ako dito rito. Dali.
maliliit. Mga daingin. Ano? Ay, nadali ata natin. Siya na kayo natabingan. Saan ba? Sa ilalim mga katiksay. Yun o. Aba, nagpapakita na, lapad. Lapad.
Wala pa niya. Pauli ka na.
Oo.
Wala pa niya.
Ko, suma. Laki oh. Laki. Ay, sumabit lang. Kasi laki. Ah. Oo. Ay. Paisa-isa lang eh. Oh, tiksay oh. Laki.
Madalang yung angat nila, pero malalaki. Huli pala. Pala bumaliktad yung kanina. Ayun. Tilapia na tayo dito. Ah, dalawang bikaw. Alanganin. Ah, thank you Lord. Ay. Ay. Oh. Ay. Ayan. Thank you. Tiksay, ito. Pauwi na tayo ng bahay. Pauwi-uwi lang natin. Ayan nga pala yung buso ko. Ayan. Ito, bali pabubuhos natin ulit yung huli natin. Ito. Kahit pa paano naman, nakahuli tayo, nakapagtiyaga-tiyaga. Nakadalawang bulig tayo saka isang arroyo doon kay Kuya Tabano. Tapos doon sa Bulacan Garden. Yan. Bali, dalawang bikaw na maliit, isang arroyo, saka isang plapla. Ayan, nakadali naman tayo doon. May nauwi tayong pangulam. Pabubuhos mga katiksay sa akin mo yung ating na makita. Buhos ko nga pala yung hinuli ko. Ayan sa aking bulso. Ah, dalawang bulig naman tayo, sulit na yan. Eh, naabutan doon sa nagiinuman eh. Ayun oh. <laughs> Buhay pa pala yung sa natin plapla oh. Oh. Ayan. Ayan, nadali natin plapla oh. Oh. Ah, laki rin pala. Halos six fingers din. Ayan, isang bulig. Saka itong isang malaking bulig. Ayan. Saka dalawang arroyo, dalawang bikaw. <laughs> Ayan. Sulit na rin mga katiksay, labas natin ngayon. Kahit pa paano may nauwi tayo. Ayan. Kahit naka, nakadalawang spot tayong pinuntahan, eh, nasulit naman ang araw natin. Kahit pa paano eh, ah, nakaputok tayo. Ayan, may hinuli rin naman tayo. So ayan mga katiksay. Ah, sulit na rin po yan. Dalawang dalag po. Ayan, mga kulang isang kilo. Tapos ito po, mga may isang kilo po siguro yan. Ayan. So ayan, mga katiksay, maraming salamat po uli. See you next week and see you next vlog na lang po. God bless sa inyong lahat.